Ayan, dito tayo sa may sala. Una mga kamukil, oh. Ayan, nagpapalinis na tayo. Kasi ano na, stop na tayo sa trabaho. Yung ating kisame, the same as usual pa rin, no? Dito pa rin yung forma. So hindi pa natatapos yung design dito mga kamukil. Inuuna ko sa pagkabit yung mga PVC. Baka kasi madamage pag nandito sa baba, no? So iniwan ko yung ibang mga trabaho. Kailangan mauna yung itong PVC sa pagkabit. So yung ating design dito na drop, ito na siya, hindi pa natapos. Pero yung kulang dito is molding na lang. Ayan, yung mga electricals natin, okay na. Okay. Dito sa pinakasala, ito na yung forma. Magkakaroon tayo ng drop din dito. So abangan nyo na lang mga kamukil kung ano yung design na gagawin namin dito, no? So ayan. Sa iba, pagka tinitira may mga design ganito, kung hanggang saan yung design natin, doon lang din tayo nagtatapal kapag may drop, no? Ito sa akin, lalo na't gilid ng kalsada yung itong project na itong mga kamukil. Minsan kasi pag open dito na side, yung lahat ng mga alikabok o box natin, yung cube light natin, doon magkaipon-ipon yung mga alikabok eh, mga dusting, no? So kapag ka ganito, isasara ko muna siya, saka ako magagawa ngayon ng cove. So, yun yung malimit ko talagang ginagawa mga kamukil, at saka madalas, at saka madali lang kasi gawin mga kamukil, no? Yung design natin kapag ka nakasara tayo lahat sa kisame, madali lang siyang gawin. Importante lang dito, kapag magawa tayo ng design, paglapat natin ng ating metal paring dyan para sa design, may panghahawakan siya matibay doon sa taas. So meron yan nilalagay mga kamukil. Dito, kikita nyo. So dapat itong panghahawakan natin na design o panghahawakan para sa design natin, nakasukat din yan doon sa taas kung gaano kalapad yung ating dropping dito o gaano kalapad yung ating flooring. So ayan, nakikita nyo maliit, yung maiksi. Yan po yung tama ng ating design. So dapat dito sa baba, yung metal paring na ilalapat natin para sa ating design, tatamaan yun yung nasa taas. Okay? So yan yung pagkadiskarte ko lagi mga kamukil. Abangan nyo na lang. O, dito rin sa hallway, papuntang mga kwarto, ito na, nakapagkisame na rin tayo. So napapansin nyo lahat, wood grain tayo dito mga kamukil, ha. Haspi-haspi yung banat natin dito. O, ito, spandrel po yan gamit natin. Metal po ito mga kamukil. Ito, UPVC, no? So meron tayong dalawang klaseng ginagamit dito, UPVC at saka metal. O, yan po yung pagkayari. O, tapos na po ito. Napapansin nyo yung mga moldings natin sa gilid, okay okay na. Okay. O, dito tayo. So, napakalaki ng bahay na ito mga kamukil. Grabe yung hatsita namin dito sa trabaho, no? Kumbaga, pakpakan talaga mga kamukil. Ayan, oh. O, nagpapadagdag ako ng tao dito. By Monday, darating siya, no? Para sa tiles installation. Pwede na tayo mag-tiles dito. May mga part na dito na pwede nang i-tiles. At syempre mga kamukil, abangan nyo rin pag-layout. Kasi kapag ganitong klaseng pag-layout ng tiles, napakalaking bahay at ang daming hallway, daming pintuan. Dapat sure ball yung pagka-layout nito mga kamukil, no?
Dito, ayan, tapos na rin siya, yung ating moldings, okay na. So dito sa kwarto, ito yung hindi namin na-flooringan. Gaya na sabi ko mga kamukil, may titibagin tayong septic tank dyan na kailangan natin tabunan. So pinahuli ko lang to sa pag-flooring. Okay lang ating kisame. Ayan o, tapos na siya. O, yan. So napapansin niyo yung maliit na butas mga kamukil. Isa yan sa diskarte kung para hindi masyadong mainit yung bahay nyo. Kahit walang aircon mga kamukil, ceiling fan lang pag meron kayong ganyan. Hindi masyadong mainit yung bahay nyo, no? Kasi yung hangin sa loob, hindi naiipon dito sa kwarto. Papunta din yan sa isang kwarto mga kamukil. So lahat may ganyan. Para yung init, lamig, iikot-ikot sa buong bahay. So nagkakaroon tayo ng ganyan, no? Nilalagyan natin ng ganyan. Yan yung purpose natin dyan. Kumbaga parang breather siya. So yung init dito, tatapon dun sa kabila. So yung lamig dun sa kabila, kung nandun nanggaling yung hangin, malamig yung kwarto na yon, itatapon niya rin dito. So yung init dito sa kabilang kwarto, ma-minimize niya kasi paikot-ikot siya. Okay. While dito mga kamukil, sa isang kwarto, kwarto to ng may-ari talaga. Ayan. Tapos hindi pa natapos yung ating pag ceiling, no? Kasi dito mga kamukil, oh, sumablay kami ng konti dito. Kaya pinaulit ko sa pagpapalitada para mahabol tong nakahulog nating door jamb. So ayos na siya. Bukas pagpatuloy itong masasara na to dito. Yung ating mga electricals dito, okay na din to. Alright, mga kamukil. Abi. Lampas 2 buwan na kami dito mga kamukil. So yung ating mga CRs, ganun pa rin, no? Hindi ko pa natatapos. At least naka-plaster na siya. O pagpipix na lang yung mga kulang dyan. Ito, nakapix na to dito mga kamukil. Doon na lang sa pinaka-CR natin yung ating asikasuhin. Dito sa likuran na parte, ito na yung porma niya. Yung ating mga downspout, naka-ready na yan. So hindi pa pwedeng kabitan ng tubo hanggat hindi mabatakan at hindi makulayan tong wall natin. Yung ating mga air vent, ayan o, nakaporma na. So yung kulang dito, ito na lang. Air vent dito, maglalagay ng air vent at saka downspout. Papansin nyo, wala pang downspout. So yan. Yung ating mga basura, dito natin inipon. Ito yung diskarte natin upang mapaluwag yung ating paligid. So sa Panabo Project, sinabihan ko si Foreman doon na magawa ng ganito. So bukas malalaman natin kung gumawa si Foreman ng ganito. Kasi ang dami na rin kalat doon, ang dami ng basura. Alright. While dito mga kamukil, sa ating driveway, ayan. Ito na yung forma mga kamukil, oh. Yan. Nakapaglagay na tayo ng mga rafter dito. Runner, mga girt. Oh, doon na part, meron ng rafter. Wala na tayo rafter di apas part. Ay dili unta nato, di na ta mo tirag yung nani kurbada. Diretso gani. Dapat makarapter tag isa diri.
Balik ra na kay
Di gina makaya gutter. <laughs> Di ako bro. Ang problema sa gutter na ba ko naglingin. Mao gani.
Diri lang tang butang sa katrasis, inig file na ko.
Diha na lang. Ayaw na ilapos dito.
Dili na, di ara taman.
Diha ra, suntok na lang. So ito mga kamukil, ha? Ginagawa namin yung pa-curve ng mga kamukil kasi kailangan masunod din namin tong walling sa baba, no? So yung purpose diyan. Pero pagdating sa gutter, hindi na natin gayahin yan mga kamukil. Napaka ano na, no? Pangit din tingnan dun sa likuran kapag susundin natin. So yung gutter natin maiiba, no? Ayan. So ito na yung ganap niya mga kamukil, ah. Ito yung pinaka-drive ni sir. Ang laki nito mga kamukil. Silipin natin sa labas. Okay, ito na yung pinaka-forma ng bahay. Kulang na lang dito mga kamukil. Paintworks na lang, no? Sana maumpisahan na yung paintworks. So mag-uusap pa kami ni sir para sa final na decision sa pagpipintura. Dito sa harap na to mga kamukil, magkakaroon pa to ng design. Lalagyan ko to ng concrete cladding. Concrete cladding ilalagay natin dito, ibabanat dito sa harap na to. Dito, ito yung pinaka-driveway ni sir, oh. Pag ganyan, papunta pasok dun, no? So yung kisame nito pa ganyan mga kamukil. Isang buo na metal spandrel yung gamitin natin dito papunta dun. Nasa 8 meters to mga kamukil, ah. Meron tayong 51 pieces na spandrel na magagamit dito. Walang putol yan. Okay mga kamukil, yan lang yung update natin dito. Tsaka itong gate na to, mababago to. So gagawin natin sliding gate to. Tapon dun. Yung sliding gate na to. O kasya-kasya tong wall na to, ayan o. Kasya-kasya wall na to para sa gate na to. Doon natin itatapon yung sliding niya. Yan, thank you mga kamukil. Meron tayo, padagdag tayo ng 2x3 na 1.2 yung gamit natin dito para sa mga parlina o pamakuan ng ating roofing. Okay. Dili ka kuan kayo. Okay rin ang sloping part, no? Mudagang kan tubig ani.
Di na magsilbi dito, kuanan pa dito oh.
Iangat pa.
Nagani.
Kata na. Okay, thank you mga kamukil.